Okay. Ito po, yan po si Ma'am C. Ah, okay. Isa po ang nasawi dito. Ito po si Jaresa Peraha na 30 years old at ang nasa ospital po ay si John Zeus Peraha na 6 na taong gulang.
6 years old. So may batang nadamay po dito.
Tama po. Opo.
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 Okay. Now, ma'am, no, una po sa lahat, no, kami po ay nakikiramay doon po sa pagpanaw ni Jaresa Peraha. Okay? Gusto po natin ay mabigyan ng hustisya yung kanya pong pagkamatay.
Yes po.
Pero bago po ang lahat, no, maari po ba nating malaman kung ano po yung pangyayari doon? Kasi doon sa video na nakita natin, Shari, parang naglalakad lang tapos biglang tumakbo.
May tatakbuhan na eh.
So obviously may nangyaring, yun na nga, no, pagbaril.
Opo.
Pero nandun po ba kayo nung panahon na yon?
Yung gunman po na yun, di ba po, tumawid po siya ng tulay, tapos lumagpas po siya ng konti sa bahay namin, tapos yun po, pinagbabaril niya po yung kapatid ko saka yung pamangkin ko. Yung kapatid ko po kasi, magsasarado na po siya ng tindahan po niya. Nung nagligpit na po siya, humiga po siya saglit sa may parang Cleopatra po namin. Humiga po siya saglit. Tapos yung bata po, tumabi po sa kanya. Tapos yun na po, pinagkakala niya daw po, ano, pinagbabato lang sila. Nung makita niya po, duguan na po yung pamangkin ko po.
Okay. So kilala niyo po ba kung sino yung bumaril?
Hindi.
Hindi po eh.
Hindi niyo po kilala. Okay. So hindi rin po natin alam kung ano yung rason, malamang, no?
Opo.
Pagkatapos pong mabaril po etong si Jaresa Peraha at yung pamangkin po ninyo na 6 years old, dinala pa po sila sa hospital
Yes po, dinala po siya nung kapatid po namin kasi po yung kuya po namin, yung tatay ni nung bata po, nasa taas po ng bahay po namin, nasa taas po siya.
ng John Zeus.
Akala niya po kung ano po yun, nagtanong pa po siya, pagtingin niya po sa may baba, pagbaba niya, yung dalawa po duguan na. Kaya po naitakbo niya po agad.
Okay. Pero madaming nakakita doon. May mga eyewitnesses?
Meron po mga tao po doon na dumadaan, may mga nakatambay pa po.
Nakakita. May nakakita nung pangyayari na nakapagbigay na ng kanilang statements or wala?
Meron po. Meron po na wala pa ba?
Wala pa.
Wala pa pong nagbigay ng statement.
Wala.
For sure po naman po siguro, no, ito ay napagbigay alam na po natin sa mga kapulisan.
Yes po.
So meron na po bang nangyaring investigasyon dyan at nabalitaan na po ba kayo?
Niimbestigahan pa po daw po.
Kailan pa po ba nangyari yan?
April 3 pa po.
April 3. So 15 days ago.
Opo.
Yung nangyari po na pagbabaril. Naintindihan ko, pumunta po kayo dito kasi humihingi kayo ng tulong para sa medical bills.
Yes po. Opo. Opo.
Hindi lang po yun.
Opo.
Doon hanggang sa mahuli yung bumaril dyan.
Oo. Of course, kakamustahin po natin yung ginagawang investigasyon po ngayon dito.
Oh.
Magandang hapon po, Chairman.
Hello po, magandang hapon po.
Eto po, no, nangyari po sa inyong barangay, nakakalungkot na may ganitong karahasan na nangyari po sa inyong barangay.
Opo.
Pero maaari niyo po bang ibalita sa amin, Chairman, kung meron na po tayong balita, kung sino, na-identify na ba, kung sino yung gumawa nito? Meron na po ba tayong mga aksyon na ginawa dito?
Ayun po, attorney, lahat naman po ng Hinihingi ng mga kapulisan po na kunyari CCTV, nagtanong-tanong din po kami sa mga nakakita kasi hindi po nila matukoy po eh kasi may naka-face mask po, may takip po yung muka. Kaya nahihirapan din po kami itukoy kung sino po yung gunman po.
Okay. Pero Chairman, I assume no, may mga CCTVs po tayo dyan. In fact, meron tayo may footage tayo na pinakita kanina.
Yes po.
Let's just cooperate na lang din with the police para ma-backtrace natin.
Yes po.
Ma-track natin kung saan nanggaling or baka naman may anggulo dyan na halata, no, yung facial features nitong ating gunman.
Yes po. Galing pong barangay yung CCTV footage po na
Ah, okay. So sa barangay po pala yung CCTV na yon.
yes po.
Oo. And Chairman, may usually po ba may mga rumoronda dyan na tauhan po ng barangay dyan sa area na yan?
Ay opo, alam din po ng pamilya dyan na lagi po kaming nagroronda dyan. Meron din po kaming PA, public address, na sinisita po namin yung mga nakatambay po dyan.
Okay. Aware po ba kayo kung merong mga nakaaway, nakaalitan na ito pong si Jaresa?
No.
Maaari siguro meron, pero hindi naman ganun kalala.
Nung magising po kasi siya, meron po siyang binanggit na pangalan po. And alam ko rin po na yun din yung last na nakatalunan niya po.
Ah, okay. So nung isinugod siya sa hospital, hindi naman siya kaagad-agad po na pumanaw.
Na ano po, nagising po siya pagtapos ng operation niya. Kaso, yun, nakapagsalita po siya na yun yung maaari pwedeng gumawa.
Yun ang huli niya lang sinabi.
Nagbigay po siya ng pangalan.
Opo.
At itong pangalan po ba na ito, sinabi niya, ito yung bumarel? Ganun po ba yung...
Hindi.
Hindi po, hindi po.
Hindi niya sinabi.
Maaari po, maaari siyang yung ano.
Ah, okay. So nagbigay siya ng pangalan na maaring gumawa nito.
Opo.
Nakapag-utos siguro, ganun.
Opo, kasi po yun daw po yung may banta sa kanya.
May pagbabanta pala habang siya pa ay nabubuhay.
Opo, kaso lang daw po na ibura niya daw po sa messenger.
Okay. It could be a lead, no, na pwedeng pag-umpisahan din ng ating mga kapulisan, makakatulong sa kanilang investigasyon.
Yes po. Kasi yung sinasabi nga po, di ba, onsihan daw po. Tama po ba?
Opo, opo.
Onsihan daw po sa yung mga tong-its. O, gano'n na po.
Parang nadamay lang po siya.
Pero alam niyo pong naglalaro siya ng gano'n, ma'am.
Opo. Opo, opo. Alam po namin.
Kung nadamay siya, ma'am, sino yung iniisip niyo na posible na
Yung mga friends-friends niya po kasi parang ano lang, parang
may mga nababanggit po ba yung mga kaibigan niya patungkol po dito na
hindi po namin kasi alam, ang alam po namin, sabi niya po, may nagkablatiran po sila sa barangay.
blatter?
Ah, so may anggulong ganyan.
Opo, meron po.
Kailan po yon?
November po.
Nung November last year.
Opo, last year.
Okay, so I think material yan, material
Mm-hmm.
Opo.
information po yan na makakatulong sa investigasyon po ng ating mga kapulisan.
Yes po.
Yung mga nakaaway po ba niya nung November, yun din yung mga binanggit niyang pangalan.
Opo, opo.
Yun din, consistent.
Opo, kasi saka po, nagkwentuhan po kami ng ate ko noon nung nabubuhay pa siya, na hindi daw sila nagkasundo nung tao na yon.
Hindi po sila nagkabati.
Okay. Ano ba yung away nila nun? Pera ba yan?
Hindi, ano po, parang tungkol po sa ano eh, sa mga laro-laro po nila,
Relasyon? Ganun ba?
Yun nga po yung tong-its.
magkakaibigan sila. Opo.
Maliban po dun, ma'am, sa tong-its, may mga nababanggit pa po ba na ibang laro?
Wala naman po, yun lang po talaga.
San po sila? San po nila ito madalas na ginagawa?
Doon din sa kaibigan nila, sila magkakatropa.
Taga-barangay niyo din po.
Opo, opo.
Nakausap niyo na po yun, ma'am.
Opo.
Ano pong sinasabi?
Ano po, kasi yung isang kaibigan po nila, yun po talaga yung, kasi di ba nangungutang po yung tao na yun doon sa may kaibigan nila.
Opo.
Tapos ngayon, sinisingil nung kaibigan niya, hindi nagbabayad. Tapos syempre, barkada po sila. Parang magkakakampi, parang ganun po.
Ah, okay.
Ganun po. Kaya po napakasimple lang po talaga. Hindi po namin maintindihan eh.
Sige.
Kasi wala po talaga siyang ibang kaaway na maaari po namin na
Or baka... Yung cellphone niya, ma'am, nasaan po?
nasa amin po. Binigay na rin po namin yung sa police. Kasi po parang di po nila na-retrieve. Dinilit niya po.
Messenger conversations.
Ganun po kasi siya.
So we don't know, no, kung ano yung capabilities po ng ating kapulisan or kung ano mang appropriate agency po ng ating gobyerno na pwede. Baka naman yung NBI kaya nilang i-retrieve yon. Pwede nating i-refer for their investigation.
Yes po.
Kung yung group of friends niya ay may idea doon sa mga threats na natanggap niya or kung ano mang alitan na may kalaban itong ating biktima, baka they could help in the investigation. Na-interview na po ba sila ng ating kapulisan?
Hindi pa po.
Hindi pa. Pero alam nyo ba kung willing naman silang magbigay ng kanilang nalalaman?
Ayun lang po, hindi ko po sure.
Well, kailangan po nating malaman yan. Ito yung mga anggulo na kailangan din nating i-explore para naman <laughs> siya rin mabigyan natin ng hustisya. Kawawa naman. And may nadamay pang bata dito.
Opo, yes po.
6 years old. At yung bata po, asan po yung bata ngayon?
Nasa ospital pa po siya ngayon.
Kamusta yung kondisyon nitong bata na si John Zeus?
Sa ngayon po nagpapagaling pa po siya. Kailangan pa talaga ng ano, ng gamutan
Gamot.
Gamot.
po.
Saan po siya tinamaan?
So ano po siya ngayon,
Bituka.
Ah, sa bituka.
Doon din siya dumudumi sa ngayon.
tas sa ano po, kamay, tas singit, tas tumagos po sa puwetan niya po.
Naku po.
Sabi po ba ng doktor, siya po ay ready na na ma-discharge po sa hospital?
Opo, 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 pwede na daw po.
O, magkano na po ba inabot nung bill po ninyo sa hospital?
Ano po, nabawas-bawasan na po siya kasi humingi po kami ng mga tulong sa iba-iba po. Kaso hindi pa talaga po namin kaya eh.
Nasa magkano pa po, ma'am?
Ngayon po nasa 20 plus na lang daw po kasi nailakad na po sa mga ibang agency po ng government.
Eh, yung kay Jarisa.
Hindi po namin mailabas yung death certificate niya po para magano.
Ah, dahil hindi pa na-settle. So yung 20,000 po na nasabi nyo kanina, ito po yung sa bata.
Opo. Opo.
Magkano naman po dun sa kay Jaresa?
Nasa 92K po kasi po.
92,000.
Opo.
Mga 112,000. Tama ba yung mathematics ko, Shari?
Dati po Umabot siya ng mahigit kalahating milyon.
Opo.
Dati yung kay Jaresa po.
Lahat-lahat.
Lahat.
Silang dalawa.
Opo. Inilapit lang po namin sa mga ano.
Yun, nabawasan na ng nabawasan.
Okay. Sige po, ganito po ang gagawin natin dyan ha. Ang ACT-CIS Party List po ay tutulong para po after matreat, no?
Salamat po.
Ito pong si John Zeus ay makailabas na po siya sa hospital. At bukod pa po dyan, para makuha na rin po natin yung certificate of death ni Jaresa, ay tutulong din po ang ACT-CIS Party List at ang Wanted sa Radyo sa tanggapan ni Senator Raffy Tulfo at ni Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Mhm.
Ay, thank you po, sir.
Okay? Meron pa po bang mga, kasi I can just imagine, Shari, no, baka may mga gamutan pa na kakailanganin tong...
Opo, meron po talaga.
Yung apo ko talaga mahaba pa.
Kasi ang sabi po ninyo kanina, no, tumagos sa bituka, papunta sa singit, sa paa.
No, opo.
Ano yun? Makakalakad pa ba siya?
Nakakalakad pa naman po kasi ngayon pinapa-wheelchair na siya, sinusubukan maka-wheelchair. Nakalabas po kasi yung bituka niya po, doon umaano yung dumi niya. Tapos kailangan ng 6 months na ano po nun para bago operan po siya ulit. Para ay ano po ayusin.
Okay.
Si John Zeus po ba, ano, may kay ibang kailangan pa po ba?
Yes po, ano po yung gamutan po talaga.
Okay.
Saka po yung ano yung gusto po namin sana siya ano po yung matawag doon. Kasi na-trauma po.
Trauma po. Mhm.
Trauma po talaga kasi siya.
Opo.
Sige, i-coordinate din po natin, no, sa DSWD.
Opo, meron naman pong CSWD.
May social welfare po naman yan, no, para sa ating gobyerno, mula sa ating gobyerno, para makatulong doon sa pag-recover, hindi lang po physically, pero pati na rin yung psychological
Mhm.
No.
na effects dito kay John Zeus.
Mhm.
Salamat po.
Magandang hapon po, Major Longboy. Matanong ko lang po, no? Kasi nandito po sa aming tanggapan ngayon ang pamilya po ng namayapang si Jaresa Peraha. Siya po yung binaril dyan sa may Pasay noong April 3 sa Barangay 190. Gusto lang po naming manghingi sana ng update. Ano na po ba yung status ng ating investigasyon?
Yes sir, good afternoon po. Regarding po sa kaso ni Ma'am Jeresa, nakausap ko na po si Sir Jason, yung kapatid po niya, na kung saan doon po niya sinabi kung sino yung posibleng gumawa sa kanya nung karumal-dumal na krimen. So ngayon sir, nasabihan ko na rin po si Sir Jason na at magdala po ng mga necessary documents tulad ng mga medical certificate, yung death certificate, ibigay na po sa ating investigador at para pumunta na rin siya sa investigador para makuha na po siya ng salaysay at para may sampa na po natin ang kaso, sir.
Tama po ba ang intindi ko, no? Hindi lang naman yung dying statement, no, ang ebidensya natin dyan. We also conducted our independent investigation.
Yes sir, tama po kayo sir. Kaya nga po kailangan na po makuhanan yung si Sir Jason ng affidavit para tulong din sa pagsasampa natin ng demanda laban po dun sa person of interest na nakikita nating motibo.
Okay. <clears throat> Yung kapatid niyo po ba na yon, nandun siya sa hospital nung binanggit po ni Jaresa yung pangalan?
Ay, yung kapatid ko pong isa, si Joshua po.
Mhm.
Kasi,
So yung Joshua na yon ang pag-execute niyo nung ano ha, nung affidavit.
opo.
Para naman kahit papano eh may knowledge siya, narinig niya mismo doon
Opo.
Hindi naman kasi namin kilala yung pamilyang yan.
sa biktima po natin.
Nung, ewan ko,
Anong pamilya po yung itinuro?
Opo.
hindi namin kilala yan eh, kahit ako eh. Pero nung time na binanggit na ni Jerisa yung ano, tsaka kami nagkaroon ng idea na mayroon palang nagbanta sa'yo.
Okay. Pero eto rin yung tao, di ba, na nakaalitan po niya nung November.
Opo. Opo. Kilala ko, nakikwento niya po kasi sa akin yun nung nabubuhay pa siya. Lagi ko siya tinatanong kung ano yun. Ayun, ano yung mga kwento niya. Ngayon lang nag-sink in sa amin na yun lang pwedeng gumawa rin sa kanya talaga.
Oo. Major Longboy, tingnan din po natin yung anggulo ha, kasi apparently, etong person of interest natin ay meron na palang long time na alitan.
Yes, sir.
In fact, nung November, may blatter na rin pala na final ang ating biktima laban doon sa person of interest na yan.
Opo. Ano po, hindi po. Yung tao pa po na yun ang nagpa-blatter sa kapatid ko.
Ah, baliktad pala. Yung tao, yun pa yung nag-blatter laban dito sa ating biktima.
Opo.
So, may alitan na po sila. Tignan po natin lahat ng anggulo, Major.
Yes, sir. Sa katunayan po, sir, nag-coordinate na po kami sa barangay. Kaya nga po namin nalaman na noong November 2023 ay meron na po silang pag-blatter sa barangay regarding po sa hindi nila pagkakaintindihan dahil po sa laro nilang pagsusugal. So sila-sila parang nagkaroon ng parang dayaan or sabwatan, kaya nagkaroon sila hanggang lumalim ng lumalim hanggang napunta sa blatter. Ngayon, doon din sa mga panahon na yon, nagkaroon ng pagbabanta laban dito sa biktima. Kaya yun po ang tinitignan nating anggulo, sir.
Ayan. So, ma'am, narinig niyo na po ha, from Major, na-check na rin po nila yung anggulo rin na yon.
Opo.
So, naka-ready na po yung kanilang IVA file. Kailangan lang po natin talagang pumunta para naman makuhanan ng direct statement po ang inyong kapatid.
Opo.
Okay?
Opo, salamat po.
So, maraming salamat po, Police Major Sunny Longboy. At sana po ha, ma-file na po natin agad-agad itong ating complaint dito.
Yes, sir. Makakaasa po kayo na ang Police Pasay at ay laging handang tumulong sa ating mga kababayan po ng Pasay.
Ayan. Maraming salamat po, Major.
Sige po, sir. Opo.
In so far as yung criminal aspect, no, yung nangyaring krimen, okay, nare-ready na po yung at ating complaint affidavit na tinatawag. Now, in so far naman po dun sa tulong na hinihingi po ninyo, ayan po ha, na mention na rin kanina, Shari, no, ang Senate po sa tanggapan ni Senator Raffy Tulfo at ng ACT-CIS Party List.
Yes po.
Sa tanggapan naman ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ay sasagutin po, no, yung mga medical expenses at yung funeral burial expenses po.
Salamat po. Salamat po.
Okay.
Mhm.
Maraming maraming salamat po, Senator Tulfo and Congresswoman Jocelyn Tulfo po. Maraming maraming salamat po.
Tapos puso po ako nagpapasalamat kay Idol at kay Congresswoman Tulfo, maraming salamat sa mga tulong na darating sa amin. Maraming salamat po sa inyo.
Yan lang ma'am ha. Sasamahan po kayo ng aming reporter, kay Police Major Sunny Longboy, para po dito po sa investigasyon. Pero ma'am, kailangan natin maging transparent din sa kung ano po yung alam natin patungkol po doon sa issue. And also, kailangan din po natin paimbestigahan yung mga nakakasalamuha din po ni Jaresa bago po ito mangyari, ma'am. Okay? Sige po ma'am, kausapin po namin kayo sa kabilang studio. Salamat po, magandang hapon po.